Hi guys! Welcome back to my channel. And nakikita nyo naman yung title or yung banner ko dyan na nakalagay sa aking... Basta dun sa picture, nakikita nyo na seven days diet challenge. Tinawag ko yan na seven days diet challenge kasi um, nung, di ba sa mga nakapanood ng may vlog ako kung paano ako pumayat, uh, na-share ko doon na dati nag-workout ako. And ngayon, na-stop na siya kasi nag-aaral na ako. So, wala na akong time para magpumunta ng gym, uh, ganyan. So, ang ginagawa ko, um, ano kasi, reliever ko kasi yung food. So, dahil stress ako sa school, kapag sobrang stress ako, kain ako ng kain, tsaka mas masarap kumain kapag may mga kasama ka. Siyempre, may kaibigan na ako sa school, ganon. Uh, malakas na ako kumain. And, Uh, ituturo ko sa inyo kung gaano ako kabilis pumayat. Ewan ko, hindi ko sure kasi, pero sa tingin ko naman, um, one to ten percent, eight percent, man, um, eh, um, tawag dito, eh, parang effective din to sa inyo kasi yung mga kinakain ko naman na sa seven days challenge is sobrang healthy talaga. At least, ano, um, sa isang araw, nakakain naman ako ng tatlong beses, pero sa mga hindi kaya na, na walang kanin, parang uh, medyo mahihirapan kayo dito. Kasi ako, kaya ko talaga na hindi mag-rice sa, um, sa gabi or sa isang araw, kaya ko hindi mag-rice ng gano'n. Pero ituturo ko sa inyo kung paano nga ba ako pumayat. May ipapakita ko sa inyong picture dito nung uh, November, December, and January, and February. So, yung February na pinaka-last ko is Uh, medyo pumayat-payat na ako noon, nag-diet na ako noon nung February twenty-five, mga ganun. Kasi, um, yun, nag-beach nga kami ngayong, nung ano lang, ngayong March lang, nag-beach ako nung last, last week lang. So, ayun, um, kaya nag-diet agad ako ng, seb-, ng seven days and ito na nga yung, ito na yung kinalabasan niya. As in, wala na naman ulit ako ng, wala, wala na naman ulit ako ng bilbil, ganyan. Kasi, maniwala kayo sa akin, sa, at sa, lalo pa sa mga kaibigan ko, nagtataka sila kasi, syempre, nakakasama nila ako, uh, alam nila kung gaano ako katakaw, lalo pa pagdating sa kanin. Guys, maniwala kayo sa akin, um, sobrang lakas ko kumain. Hindi lang sa, hindi lang sa mga, sa mga, ano, sa mga matatamis, ganyan. Sobrang lakas ko kumain ng kanin. Siguro lalo pa pag masarap yung ulam, sobrang lakas talaga. Lakas ko kumain. Siguro na nakakatatlo or apat akong cups ng kanin. Ganun. Ganun ako kalakas kumain. Tapos, um, madami din nagtatanong sa akin, lalo pa yung mga bagong, bago kong kaibigan ngayon. Kasi, ayun nga, nakikita nila na malakas naman ako kumain, pero bakit, um, bakit ganito, slim pa din ako, ganyan. Tapos, mabilis ako pumayat. Eto na nga. Um, ang una kong ginagawa, um, may, may diet plan kasi ako.
Halimbawa, um, today is Wednesday. So, alam ko na mag, magda-diet ako on Saturday. So, ang gagawin ko ngayong Wednesday, Thursday, and Friday, kakain ako ng kahit anong gusto ko. So, para pagdating ng Sabado, um, nasa, parang nasa mindset ko na yon na pagdating ng Sabado, um, pwede ako mag-rice, kalahati lang sa umaga, pero pagdating ng lunch, um, saging na saba lang, yung nilaga, ayun, tatlong pirasong kinakain ko nun. Ayun yung kinakain ko yung lunch, pero wag masyado yung hinog para wala, walang carbs. Ayun. Tapos, um, lagi ako nag, na bumibili ng um, organic yung lemon, ganon. Um, ayun yung sina, sinasama ko dun sa saging na saba, tsaka lemon. Then, pagdating ng gabi, before, kasi fasting din ako, um, before mag six P M, four thirty or five P M, kumakain na ako ng isang pirasong saba na nilaga, at tsaka umiinom ako ng fresh milk. Ayun lang yung, yung tinitake ko kapag nagda-diet ako. Um, ayun lang yung routine ko araw-araw sa loob ng seven days, guys. So, ayun. Ayun lang yung masasabi ko sa inyo. Try nyo yun. Um, sasabihin ko pa sa inyo yung mga, kung hindi nyo kaya yung ganun, ito pa yung mga healthy na kinakain ko lagi. Kapag hindi nyo kaya na ganun lang, try nyo bumili kayo ng um, wheat bread, um, yung sa Gardenia, ayun yung kinakain ko, and um, nag, yung boiled egg, kumakain din ako doon, pero bawas-bawasan nyo yung dilaw kasi parang may ano pa rin yun, may carbs pa din yun. And wag muna kayo magko-coffee. Um, ano na lang, um, green tea, ganun. Ayun na lang yung inumin nyo. At saka, kumain kayo ng prutas na, um, ano lang, saging and apple. Yung apple talaga is para siya sa pang-diet kasi um, sobrang ano niya, pag, pag kinain mo siya, di ba, pag, na, pag binite mo siya, lalabas agad, agad yung parang may water, ganun. So, kailangan natin yun. And uminom lang lagi ng, ng tubig. At um, sa akin, hindi ako umiinom ng soft drinks, ganyan, hindi ako umiinom. At hindi ako umiinom ng water na malamig. Laging yung walang ice lang yung iniinom ko. So, ayun lang naman yung mai-share ko sa inyo. I swear, hindi ako nagsisinungaling o wala akong ibang dinagdag na kung ano-ano. Basta alam yun ng mga kaibigan ko na pumapayat ako sa pamamaraan ng gano'n na hindi na ako nag-workout. Tapos, ayun, ano lang, um, control lang sa pagkain. Ayun lang yung ginagawa ko. So, may papakita ko sa inyo na, uh, na clip yung last week lang, ayun, na pumayat talaga ako. So, ayun lang guys. Thank you for watching and sana um, marami pang manood ng aking vlog. Thank you guys!